Welcome back sa ating programa Hungsoy at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood, siyempre Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po kayo? Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila. Nangungumusta po? Ang sa gabing ito, pag-usapan natin yung patungkol sa ating paksain patungkol sa tinatawag na upuan. Sabi kasi nagtanong sa atin, eh, Sir, Mr. Zhalir, meron ba tayong pwede niyong italakay about dito sa pwesto ng kanilang upuan? Kasi simula daw, hindi nila alam kung nagkataon lamang sapagkat nung simula raw nung baguhin nila yung forma ng kanilang living room, yung upuan sa kanilang living room, yung mga sopa, ay naramdaman nila na may malaking pagbabago sa kanilang buhay. Di ba na lamang daw kung ang pagbabago ay maganda. Kaya ang problema, yung pagbabago eh pabulusok nung kanilang kabuhayan. Kaya nais niyang malaman kung nakaapekto ba yung pagbabago ng pwesto ng kanilang mga upuan sa kanilang living room. Sana raw bigyan natin ito ng pansin. Maganda naman kasi daw yung kanilang nagawa. Eh gusto niya daw ibalik sa dating ayos nito. Pero nagtatalo daw sila ng kanyang misis. Eh baka daw nagkataon lamang. Kaya sabi ng kanyang misis, magtanong daw sa inyong lingkod about yan sa posisyon ng mga upuan sa kanilang living room o kanilang bahay. Nakakaapekto ba ito sa swerte o nakakadala ito ng malas? Yan ang ating bibigyan ng pansin sa gabing ito. Marami ang hindi nakakaalam nito, kaya kung saan saan na lang inilalagay ang upuan na nasa loob ng bahay, bagay na hindi po dapat. Importante na may tamang lugar kayo sa mga upuan na inilalagay ninyo, partikular sa inyong living room. Hindi pwede na nasa maling lugar ang mga upuan dahil posibleng makaharang iyon sa positive energy. Sa positive energy ay makaharang.
na dumadaloy sa loob ng tahanan. Ganon din sa opisina, no? Kung mali din yung posisyon ng maupuan nyo sa opisina, posibleng makaapekto rin sa daladalang swerte. Nahaharang yung tinatawag nating positibong enerhiya, kaya naman hindi makapasok ang good energy na nagdadala ng swerte. Sa loob ng ating bahay, siguraduhin lamang na ang bawat upuan na inilalagay mo doon ay nauupuan. Alam nyo, parang natalakay ko na ito dati. Pero ito marahil hindi niya napanood at marami pa rin sa inyo mga nanonood sa atin na hindi pa nabatid ang patungkol dito. Sa loob ng ating bahay, siguraduhin lamang na ang bawat upuan inilalagay mo doon ay nauupuan, bisita o ng mga taong naninirahan sa loob ng inyong tahanan. Kung sakaling hindi nauupuan ang isa sa upuang naroon, ito, kung sakaling hindi nyo raw nauupuan, yung isa sa mga upuan na naroon, ay upuan nyo. Upuan nyo. Paminsan-minsan upuan nyo. Hindi pa pwedeng nakatambay lang yon at hindi nyo inuupuan dahil hindi po maganda yon. Bakit ba? Bakit hindi maganda? Kung sakaling hindi nauupuan ang isa sa mga upuang naroon, mainam na alisin na lamang ito. O alisin nyo lamang kung hindi naman talaga nagagamit. Dahil ang elemento ng kalungkutan pwedeng mamahay sa loob ng tahanan. Kasi kung, ayan, mga upuan nito, no? Halimbawa, hindi nyo talaga nauupuan yung mga bahagi ng upuan ninyo, alisin na lamang ninyo kung hindi nauupuan. Dahil nagpapakita yan ng kalungkutan. Pwedeng ang isa sa miyembro ng pamilya ay magkasakit o kaya naman umalis ng tahanan. Alam niyo na ibig ko sabihin na umalis ng tahanan. Mainam na matiyak mo ang lahat ng upuan doon ay nakalagay ay nagagamit mo. Lalo na kung sa lugar ng sala o living room. Huwag hayaang makapamahay ang kalungkutan sa loob ng tahanan. Hindi rin pwede na ipwesto ang upuan sa ilalim ng hagdanan o katabi ng CR. Alam niyo, may mga napupunsoy akong bahay, no? Na ang kanilang upuan nakapwesto sa ilalim ng hagdanan. No? Hagdanan. Eh, wala na raw kasing position, wala na raw kasing lugar, kaya naman doon nila nakalagay. Mainam na matiyak mong ang lahat ng upuan doon ay nakalagay na nagagamit. Ayan. Huwag hayaang makapamahay ang kalungkutan sa loob ng ating tahanan. Hindi rin pwede na ipwesto ang upuan sa ilalim ng hagdan, tulad ng banggit ko, o katabi mismo ng CR. Sa loob ng tanggapan, mainam na bukod sa dalawang upuang nakaharap sa table ng manager, importante na may lugar din para doon sa iba pang bisita.
na naghihintay sa'yo. Ipwesto yon sa gawing kanan ng opisina. Maglagay din ng salamin sa opisina na pwede mong matanaw ang ibang panauhin. Mahalaga ito para batid ang kanilang kilos at galaw. Bibigyan natin ng pansin ang hinihinging impormasyon ng ating mga tagapanood. Kwento niya sa akin, suwail raw ito, iba na ito ha. Nabanggitan natin yung upuan. Ito, lumipat tayo dito sa isang paksa patungkol dun sa kwento ng isa nating tagapanood. Kwento niya, suwail raw silang magkakapatid, suwail. Hindi naman nila inaalis yun. Lumalaban sila sa kanilang magulang, lalo na sa kanilang ina, sa kanilang tatay o ay may takot sila. Kaya nga lamang laging nasa trabaho ang ama. Kaya ang madalas na nag-aaway ang kanilang ina o naaaway ang kanilang ina. Pinagtatakpan naman raw ng kanilang ina ang kanilang pagiging suwail na anak. Minsan, pinagalitan silang magkakapatid ng kanilang ina dahil sa kanilang pag-aaway. Pero imbis na tumigil ay nagsuntukan pa raw silang magkakapatid. Inawat sila ng kanilang ina, ewan naman raw kung bakit ang ina nilang umaawat ay napagbalingan. Sa madaling salita, nasaktan ang kanilang nanay. Humingi naman ng tawad para kasi silang nabuhusan ng malamig na tubig nang makita nilang bumagsak ang kanilang ina. Pinagtulungan nilang gamutin ang pasa nito pero hindi na sila inimik. Iyak na lamang raw ng iyak iyon. Nang dumating ang kanilang ama, pilit pa rin silang pinagtatakpan ng kanilang ina. Alam kasi nito kung paano magalit ang kanilang ama. Tiyak na magugulpi silang magkakapatid. Ngunit simula raw noon, nagbitiw ng salita ang kanilang ina, nagagapang sila sa hirap na magkakapatid. Matagal raw na ang sumpa na yon, nagbago na rin silang magkakapatid at nang magkapamilya na sila. Pero hindi hiningi ng ina na bawiin o hindi nila hiningi sa kanilang ina ang sumpa na yon. Kinausap rin sila nito na magkasundo-sundo sila. Pero hanggang ngayon ay hirap na hirap sila sa buhay. Gumagapang talaga sila sa hirap. Ano daw ba ang kanilang gagawin? Ang alam nyo, ang dapat na gawin? Kung naaalala pa, baka naman kasi nakalimutan na ng inyong nanay yung kanyang binitiwang salita dahil siya'y galit na tila bagay isang sumpa na kumapit sa inyo. Ang masama doon, kung hindi nabawi ng iyong ina o ng magulang nyo yung pagbitiw niya ng salita na yon at nagpatuloy, bagamat nagbago na kayo, eh makakaapekto pa rin ito sa inyong kabuhayan. Kung naalala nyo pa yon, At isipin nyo, baka nakalimutan ng inyong mahal na nanay, ikausapin nyo siya at sabihin nyo na ipaalala mo sa kanila o sa kanya na nagkaroon kayo ng matinding pagtatalo no at nakapagsalita siya ng masakit. Kapag ganito at naalala ng iyong nanay, babawiin niya yon, eh talaga namang mapapawi yung tila sumpa na yon. Ngayon, ang question ng iba, paano daw kung nawala ng kanilang magulang at na yung sumpa na yon ay nanatili, ano ang kanilang gagawin? Paano nila mapapabawi ganitong wala na sa mundo ang kanilang mga magulang? Ang pwede niyong gamitin patungkol dyan para lusawin yung tila sumpa na kumapit sa inyo ay ang Herembet Talisman. May mga tagapanood tayo na nararanasan nila ang matinding dagok ng kapalaran. Pero ginagawa naman nila ang lahat, no, pero walang pagbabago. Marahil, hindi ninyo nabatid na may nagsalita ng hindi maganda sa inyo patungkol doon. Kaya naman, gumamit kayo ng Herembet Talisman para lusawin ito. Makikita nyo paggamit nyo, hindi naman po yan magic na ngayon ginamit, eh malulusaw na. Unti-unti lamang yan, pwedeng sa unang buwan, pangalawang buwan, pangatlo, hanggang ikalima o ika-anim na buwan ay mananatiling lusaw na ito. Huwag kayong mainip, napakaikli lamang ng panahon ng 6 na buwan kaysa doon sa dinadanas ninyo na matagal ng panahon. Kaya gamitin. Sabi ko nga, kung nakakaranas kayo ng ganyan at ginagawa naman ninyo ang lahat pero hindi pa rin, baka may gumawa sa inyo ng tila baga isang sumpa. Ano po? Ganun po ang inyong gawin. Ngayon, may pagpapatuloy pa tayo. Ngayon, yung marami naman ng sa atin. Ito, tinalakay ko nito dati. Eh kaya lang, ang dami pa nagtatanong, "Sir, ano bang petsa para lumipat kami ng bahay? Sir, ano bang araw para maswerteng lumipat ng tahanan? Ano bang oras?" O sir, yan ang ating pag-uusapan. Ang ikalawang paksa natin. Ano nga ba yan? Eto na. Maswerteng araw at petsa sa paglipat ng bahay. Marami nagtatanong patungkol dito. Ito. Ano raw ba ang dapat dalhin o gawin sa bahay na lilipatan? O anong araw at petsa ang pinakamaswerte? Ang mga numero ay may mahalagang kaugnayan sa lahat ng aspeto ng ating buhay.
Kabilang na ang numero ng ating tirahan o opisina. May nagtanong pa sa akin ng ganito, hindi raw ba maganda ang nangyayari sa kanilang kapalaran doon sa nilipatan nilang tahanan? Siya raw ay may petsa ng kaarawan na 7 at nakatira siya sa ikalawang palapag ng condominium building na yon na ang numero ng address ay 400. 400. Kung susumahin na ito sa numerology, 4 plus 0 plus 0 equals 4. Talagang hindi raw maganda, hindi maganda ang nangyayari sa kanila. Ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa sa nasabing problema ay masasabing problema. Lagi may alitan, bukod pa nga sa madalas silang magkasakit. Kung titingnan ang mga numero na makikita na hindi magandang pangyayari sa kanyang buhay, ay ang kanilang kombinasyon ng mga numero sa kanyang tirahan, yung 2 at 4, at ang birth number na 7. Ayon sa numerology, ang numerical na patakaran para magkaroon ng katiwasayan at kaligayahan sa tahanan ay ang pagkakasundo ng birth number at ang numero ng tirahan. Mabuting ikonsidera ito lalo na kung ililipat ang bagong bahay o apartment o lilipat. Mahalaga na maisunod o matugma ang numerong ng tirahan o address sa iyong birth number. Ito, kasi tanong nyo, petsa lang. Ngayon ito, yung bibigyan na natin to doon sa birth number naman ninyo na nakadikit naman doon sa inyong address. Ito, kung ang birth number mo ay 3, piliin ang tirahan na may 3 at 9 sa address. So, yun. Kung 3 daw. Mahalaga, kung malas ang bahay na iyong kinalalagyan o tinitirahan, mainam na lagyan ng pangontra. Nang sa ganoon, hindi naman malasin. Malaki ang magagawa ng tinatawag nating Stone of Energy at yung tinatawag din nating Seven Magical Golden Stick. Maiiwasan ang malas sa bagong tahanan o yung mga bagong lipat ng bahay, nag-aalala na baka sila'y malasin. Narito, mainam, maiiwasan ang malas sa bagong tahanan. Kung nakatakdang lumipat ng bahay o apartment, mabuting sundin ang mahalagang babala na ito para makaiwas at na malasin ang inyong buhay. Sa mga tao na may birth number na 4 o 8, iwasan ang pagtira o paglipat sa bahay ng address ay 4 o 8 din. Dahil sa kakaibang katangian ng nasabing dalawang numero, dapat gumamit ng alternatibong number. Halimbawa, kung ikaw ay may birth number na 4, mainam para sa iyo ang tumira sa bahay na may numero 8 o vice versa. Ang tanong, may birth number na 4 ay dapat hanapin ang tirahan na may 1 o 5 tulad ng 100 o 2,300. Oh, bakit 100? Ang 100 ay simbolo ng 1. Bakit? Simbolo ng 1. Ganito po, sa numerology po kasi, tinatawag na 1 plus 0 plus 0 equals 1. Ngayon, kung 2,300 naman, papatak naman ito sa numerology na 5. Bakit 5? Sapagkat 2 plus 3 plus 0 plus 0 equals 5. So, kuha nyo na po. Nawa makuha nyo. Pero bibigyan natin ito ng pansin sa isang video na gagawin ko para mas maunawaan ninyo. Abangan po ninyo yun dahil doon po makikita ninyo yung pagbubuo ng mga sample. Para sa tao na may birth number ay 8, mabuting piliin ang bahay o apartment na ang kabuuang numero ay 3 o kaya 6, gaya ng 120 o 312. Para sa may malaking pamilya, mainam sa inyo na tumira sa bahay na ang kabuuang numero na address ay 6. Dahil ito ang bilang na may kaugnayan sa tahanan at pamilya. Bagamat, medyo mainit yung ganong number, no? Medyo malapit sa tinatawag nating apoy o sunog. Pero may pangontra naman dyan, yung 7 Magical Golden Stick. Ano po? Ngunit kinakailangan na maglagay kayo ng pangontra, tulad ng binanggit ko ng pangontra kanina, kung ganito ang numero ng iyong bahay, dahil malapit naman ito sa sunog at kaguluhan. Nabanggit ko na kanina, may positibo at negatibong hatid ang numero na iyon para sa isang pamilya, lalo na kung malaki ang bilang. Ang pangontra dito ay ang tinatawag nating 7 Magical Golden Stick. Nabanggit ko na rin kanina. Pinakamaganda pa rin na magagawa ninyo sa paglipat ng bahay o pagpapatayo ng bahay ay ang pagpupungsoy. Malaki ang magagawa nito upang maayos ang daloy ng good energy. Doon na siyang magdadala ng swerte sa inyo. Ayan po. Ay bibigyan ko ng, nais ko lang magpasalamat doon sa ating mga tagapanood. Jason, abot mo nga sa akin yung binigay sa akin na kwintas niyan. Ito, no. Isa sa tagapanood natin ang binigyan tayo. Nais ko lang pasalamatan yung ating kliyente dyan sa La Union, no, sa San Juan, La Union, na nagbigay sa atin ito. Nakakatuwa lang, no? Nakakatuwa lang yung binigay niya. No? Sabi niya, ibibigay niya raw ito sa atin. No? So, nakakatuwa, no? Bagamat hindi naman ito totoong ginto, dahil kulay ginto lamang. Aba, nakakatuwa. Dapat simbolo ng dollar, no? May dollar sign. So, sabi nga sa akin, suot ko daw. Eh, medyo nakakahiya naman pag sinuot ko. Baka naman ma-hold up ako nito. Dahil sa laki. Ayan, laki, no? So, yan, baka naman akalain nung makakita sa akin, eh, napakayaman ko kung suot-suot ko to. So, yan po, nagpapasalamat tayo doon sa kliyente natin na nasa San Juan, La Union na pinuntahan ko kahapon. Ay bukod dito, may binigay pa rin siya, yung kanyang anak naman. Ay Jason, kunin mo nga dyan sa bag na yan yung drawing dyan. Makikita dito sa, ayan yan. May nakadrawing na papel dyan. Yan ba yun? Ay, hindi yata. Abot mo na lang sa akin yun. Maliit lang na papel yun eh. Doon sa isang bulsa. Ayan. Ito, no. Gusto ko lang yung nakusot na eh. Oh, na medyo rock and roll. <laughs> Ito po yung drawing naman ng kanyang anak na habang naroon ako, eh, dinodrawing pa na tayo. Ito yung kanyang drawing, no, na nakakatuwa naman dahil napakabihasa nung kamay nung kanyang anak. Eh, nandoon tayo, eh, dinodrawing na pala tayo. Ito po yung resulta. Ay, nagulat ako dahil maganda yung drawing niya. Yung kanyang nanay ang nagbigay naman ito. Sila pa yung kliyente na nagpupunta sa akin dyan sa San Juan, La Union. No? Salamat po sa inyo. Ngayon po, kahapon pala, no? Tama, kahapon Sunday, July 13, nandiyan po tayo sa Santo Domingo, Nueva Ecija. No? Nakakatuwa lang, no? Dahil pagdating natin doon sa Santo Domingo, Nueva Ecija, na mula sa Canada, yung nagpasuri ng kanyang tahanan, eh, napakasalamat po at talagang na ano nyo kami mabuti, no? At medyo talaga may problema yung bahay niya, no? Makikita natin ito, talagang labis-labis yung bigat ng bahay, no? Kaya ginawa natin ito ng remedyo para makadaloy ang good energy naman doon sa tahanan nila. So, hindi maayos talaga eh. Ngayon po, hindi pa man tayo nakakaalis doon, may tumawag nga sa atin na puntahan ko daw siya sa San Juan, La Union. So, bumiyahe kami sa San Juan, La Union, no? Na, kung kayo'y aking friend sa Facebook, makikita niyo yung kwento kong yan. Bumiyahe tayo sa San Juan, La Union. Hindi pa man tayo nakakarating sa San Juan, La Union. Ay, Tumawag ang isa sa tagapanood din natin, nalaman niya dahil nag-post tayo, papunta tayo sa San Juan, La Union, ay agad siyang tumawag dahil malapit na naman daw doon ang Tagudin, Ilocos Sur. Pinasuri din niya yung kanyang bagong bahay. Ano po? Ngayon, so yan, medyo nakakatuwa lang. At nadaanan ko po doon yung isang malaking building na ginagawa, no, malapit na matapos. At yung building po na yon, lupa pa lamang yon. Eh, ipinasuri po sa akin yung pinapunsoy po sa akin yon. Lupa pa lamang. Pero ngayon, eh, matatapos na yung building. Bagamat lupa yung tiningnan natin, tiningnan din natin yung design ng building na itinatayo na yon para masuri natin, na katulong din natin yung architect na nandoon tayo, ay, kumbaga nakipag-coordinate tayo sa kanya para makita natin kung saan maging positibo yung daloy ng enerhiyang maganda doon sa itinatayong building. Ano po? So yan po, doon sa mga nakwento ko lang, doon sa mga nais magpapunsoy, meron po tayo schedule sa darating na Saturday. Diyan po ako sa Calamba, Laguna. Tutuloy po naman tayo ng Lipa, Batangas sa June 19, July 19 po. July 19 sa Saturday po yan. Then after po noon, kinabukasan, may schedule naman po tayo sa Santa Cruz, Laguna. Kung nariyan kayo sa lugar na nabanggit ko, pwede niyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya magmensahe kayo sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow niyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-email kayo sa aking email ad, haila_shalir@yahoo.com. Di pa po tayo tapos. Nais ko lang bigyan pansin yung ating mga tagapanood na nagpapabati. Ayan. Batiin natin yung mga kababayan natin, Rosemary Raga ng Bahrain, yung mga kababayan natin sa nasa Bahrain, yung mga OFW, magandang gabi umaga sa inyo. Petronella Benko, shoutout po. Binabati din natin si Jollibee Bongo ng kasalukuyan siyang nanonood sa Abu Dhabi. Yung mga kababayan natin sa Abu Dhabi, OFW, kamusta po kayo dyan? Rosemary Bore, magandang gabi sa iyo. Digna Austria, Jem Gam, shoutout po. Angelica Sembulan, Fronda Julian. Sabi niya, "Master, good evening po. Makakahanap ba ako ng work? Nag-a-apply naman po ako." Makakahanap ka, huwag kang mag-alala. Milet Bagaporo, shoutout po. Mikol o Michael, O Micol o Michael. Pangalan niya, hindi Michael, Michael o Micol. Tinatanong siya about sa kanyang birthday. Tingnan natin kung ano yung patungkol sa kanya bang birthday na tinatanong. Ang kanya raw, 1981, tingnan nga natin, no? Medyo may pagsubok po sa taon na ito, pero huwag kang mag-alala dahil pagpasok ng last quarter ng 2025, magsisimulang dumaloy ang napakalakas na swerte sa iyo. Ano po? Melita Bagaporo. Ito naman si Pronda Julian pala yung kanina, no? Kako last quarter si swerte. Si Pinaporo naman po. Okay din naman po. May pagsubok ngayon pero ang swerte po sa susunod na taon o sa last quarter magsisimula. Si Micol, no? Si Micol. Ace Ivan Villagonza, 1968, swerte po yan. 19, Year of the Monkey. Michael Lolo, si Michael Lolo, ito yung taga-ano natin, na suki din natin ito sa Pungsoy, napasyalan ko na rin po ito. Sabi niya, ano po ang kahulugan ng panaginip na ibang klase, oh. Yung panaginip niya, sumuka raw siya ng barya, pera. Ba, napakaganon. Suka ka ng suka, hindi ang dami mo ng pera. Ay ganun po, ibig sabihin, sa pinagdadaanan yung hirap, kung sumuka ka ng pera sa panaginip, yung pinagdadaanan mong hirap, may magandang mga kapalit yan na malaking income. Ano po? Si Michael Lolo. Cecil Marino, Roel Belon, 1986, si Belon. Ano bang kapalaran ni Belon? Tingnan nga natin. Okay naman ang kapalaran na Belon, pero yung last quarter po, may pagsubok sa iyo. Corazon Prielo, magandang gabi. Robert Gonzales, Lolita Mara, kasalukuyan siyang nasa Caloocan. Magandang gabi sa mga kababayan natin sa Caloocan. Yung mga kabatchmate ko sa Caloocan, no? Nandyan. Diyan po ako nag-aaral sa Caloocan High School, no? Okay, high school po. Benny Tombo, panaginip na baboy nagtatakbuhan dahil natakot sa uod. Kung kayo po merong mga alagang hayop, hindi man yung baboy, iba pa, nagpapakita po kasi yan ng pagdating ng peste. Kung may mga uod na nagtatakbuhan. Ngayon po, tinutukoy pa rin po dyan, ingatan din po niyo ang health nyo, kalusugan. Pwede kasing magkasakit. Ano po? Ace Ivan Villaronza, 1936. Oh, 1936.
Ingat-ingatan po yung kalusugan, no? Gamit po kayo ng tinatawag nating ito po, yung Energizer Magnetic Power Pendant. Ano po? Sino ba to? Si Ivan po yun, 1936. Gina, kamusta po? Benny Tombo, nabagsak ngayon yung Herembe Talisman ko sa floor. May power, oh, may power pa yan. Basta hindi po nabasag o hindi nasira. Elma Falconet. Okay naman. Elenita Villafuerte, Santa Baer, Sheena Guillermo, 1989. Maapektuhan po ang iwas kayo sa iskandalo. Medyo mabigat. Elenita Villafuerte, 1965. Okay naman po. Robert Gonzalez, 1962. May pagsubok po. Ingat-ingat po. Medyo maapektuhan ang relasyon kung meron. Ayun po, pakishare lang po ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Ano po? Pakilike na rin ang video at dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang at pindutin yung button bell nang sa ganun lagi kayong maging updated. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!